Kung sino man makapag-share ng video na ito, ikaw po ay mabusilak na puso, ay mayroon ka pong pusong ginito ang puso, no? So maraming sa pag share sa ating videos at subscribe, like mga kabarya, no? So meron tayong mga bagong update ngayon sa inyo mga kabarya. Sa dito sa ating barya, rare man o common o scarce coins. So dito po ay update tayo mga kabarya para magkaroon kayo ng source o idea, no, about sa ating coin barya mga kabarya, no? Yung coin collection mga kabarya, sa ating barya, no, mga kabarya, para magkaroon kayo ng idea or source, no? So magkakaroon kayo ng pagkakitaan mga kabarya kung kayo ay nandito na sa ating site, no, sa ating channel. So makinig lang kayo mga kabarya at intindihin yung ating sinasabi mga kabarya. Eh, para sa inyo ito mga kabarya, no? Yung ating sinasabi mga kabarya. So ito, samahan niyo ako mga kabarya, kilatisin natin ang ating barya para marunong din kayo mangilatis at alamin natin kung anong mga detalye nitong ating mga barya, no, mga kabarya, para dito malinawan yung ating isip mga kabarya. So ito na naman ating koleksyon, no? Nadagdagan na naman ang ating koleksyon mga kabarya. So napakaswerte na ito mga kabarya dahil mayroon pong 2014 na may luster po mga kabarya, no? So maganda pong kanyang kondisyon mga kabarya. So tinabi ko na lang mga kabarya, eh, ang kanyang detalye ay kumpleto pa. So kaya ating lang i-scan ng ating videos, no, ating i-focus, no, para makita-kita nyo mga kabarya. So yan po ang kondisyon ng ating 2014 na 5 piso mga kabarya. So napakaganda mga kabarya, nagandahan ako mga kabarya. Mahilig talaga ako sa makintab mga 5 piso mga kabarya, no? 10 piso mga kabarya. So mahilig ako mangoleksyon sa mga ganito kaganda mga kabarya. So may mga luster pa mga kabarya, no? So ayan, may ikot-ikot pang luster mga kabarya. So yan, nadadagdagan naman ng ating koleksyon mga kabarya. So kung mayroon ba yung ganito mga kabarya, so depende po sa inyo, kung mahilig ka sa barya, itago mo na lang kabarya o pangkonsulta niyo mga kabarya. Pwede niyo ipakita sa akin mga kabarya para ating kilatisin niya mga kabarya. So balang araw ay magkaroon itong price sa mga kolektor, katulad namin kolektor. So yan. So nakahanap din tayo mga kabarya sa ating barya. Ito po ay collectible ito mga kabarya dahil isa po ay isa pong tuning, no. So ito po ay tinatawag na black tones mga kabarya, no. So black tuning po mga kabarya, no. Black tunings mga kabarya. So nagtuning siya ng black, no. So ito po ay 1996 mga kabarya. So medyo old na ito mga kabarya, yung ating 5 pesos. So may sa kaso lang may mint mark mga kabarya, no. So kung maganda sana mga kabarya kung wala itong mint mark dito mga kabarya, no. So yun po ay hard to find kasi mga kabarya. Mayroon siyang mint mark kasi mga kabarya, kaya ito ay medyo hindi pa hard to find, no?
Ang ating barya. So kung mayroon kayo ganitong 1996 na wala itong main part, mga kabarya, yan main part dito, mga kabarya, itong parang tuldok, mga kabarya, sa ilalim ng balikat ni Emilio Aguinaldo, mga kabarya. So yan ang ating koleksyon na dagdagan, no? So ikinulik ko lang, mga kabarya, dahil isa ay tinatawag na black tone, mga kabarya. So black ang kanya pong tuning, mga kabarya, black tuning. So yan, mga kabarya, maganda pa ang kanyang details, mga kabarya, no? Kumpleto pa ang kanyang details, mga kabarya. So ayan, ang kanyang details kumpleto pa. So yan harap, no. So ito po yung likod, mga kabarya. Maganda din, kumpleto din, mga kabarya. So ito po black tuning. So ito po ay may price na sa mga kolektor, mga kabarya. Ang ating black tuning na 5 piso. So ikinulog niyo, mga kabarya, dagdag sa ating koleksyon, no. So nakahanap din tayo ng 10 piso, no. So ito ay maganda pang details, mga kabarya. So nadagdagan na naman ating koleksyon na 10 piso, no. So yan ang kanyang ano, 2011 po ito, mga kabarya, no, sa ating 10 pesos. So yan, no, maganda pa ang kanyang buhok, mga kabarya, kumpleto, kumpleto pa talaga ang kanyang detalye, mga kabarya. So gusto kong mga kakumpleto, mga kabarya, yan ang aking gusto gusto. Yung malinaw ang details at maganda, mga kabarya. Dahil yan po ay ating i-koleksyon, mga kabarya, pag ganyan, mga kabarya. So yan ang likod, mga kabarya, no. So medyo maganda pa ang kanyang kondisyon. So malinaw ang kanyang details, walang scratch, walang gasgas. So maganda talaga ang kanyang detalye. So yan ating ikinulik, mga kabarya. At nakahanap din ng 25 centavo. Ito po ay maganda rin details, mga kabarya. Kaso medyo may ano lang, mga kabarya, no. Mayroon na siyang nagtuning-tuning na ano, mga kabarya. So yan, oh, medyo maganda pa talaga ito, mga kabarya. Ay very fine condition pa. Kumpleto pa kanyang details, no. So wala na yung scratch ito, mga kabarya, scratch, no. So yan, mayroon na parang scratch, mga kabarya. So makita ko lang scratch, mga kabarya. Yan, kita ang scratch papunta dito, mga kabarya. So yan. So dinagdag na lang natin sa ating koleksyon, no. So sa likod, oh, mga kabarya, 2003. So ito po, mga kabarya, yung ating 25 piso ay non-magnetic po ito, mga kabarya, no. So ikinulik ko na rin, mga kabarya, dahil ito po ang tinatawag na rose gold, mga kabarya, no. So rose gold ang tawag ng ganitong mga kulay, mga kabarya. So parang kulay ginto na. So tinatawag siyang rose gold. Pero hindi siya inquired sa gold, no? Kasi yung gold, no, hindi yun natutunaw sa mga aksido, no? Pero ito, mga kabarya, rose gold ay nalulusaw ito sa gold, mga kabarya. So tinatawag lang siyang rose gold, mga kabarya. So yan po ang ating update sa inyo, mga kabarya, sa araw na ito. Thank you for watching. Salamat sa napakapag-share sa ating videos at nag-subscribe. Ikaw po ay may ginintuang puso. May puso ka pong mamon, mga kabarya. So napakaganda mong kaibigan, tunay na kaibigan kung ikaw ay nakapag-share ng ating videos. So yun lang, mga kabarya, ang ating update ngayon. Ako ay nagpapasalamat sa inyong pagpanood. Thank you for watching. Bye-bye.